So ito yung daan pala guys, no? So yung daan dito sa aming farm, pagka tag-ulan, sira-sira siya. Pero ano naman, passable naman siya ng mga truck, mga sasakyan. Tapos nire-repair to ng barangay kapag ka tag-init na. Yan. So mula dito sa barangay o sa barangay proper, 350 meters lang yata ang layo dito sa aming farm. So nasa ano lang ako, nasa sentro lang ako ng barangay. So punta natin yung tinrial ko naman dito sa may palayan na ano, pomelo. So tatlong pomelo tinanim ko. Tatlong pomelo, tapos dalawang avocado, dalawang rambutan, at saka apat na kakao. So kung sino yung nabuhay. So dumaan yung baha. Ayan, baha pa nga dito. So tawid muna tayo. So ayun guys, nakatawid na tayo. So itong area na to guys, ang ano, meron kaming usapan ng aking ano dito, katabi na farmers. Sila yung may-ari doon sa kabila. Magbibigay sila, mag-construct sila dito ng box culvert para makadaan yung kanilang sasakyan, ay yung aming sasakyan dito. Tapos ito yung bibigay kong daan. So magbibigay ako ng pahintulot dito para, ayan, ito yung daan. Bibigay ko itong daan na to, ito, hanggang doon sa kanilang ano, para ma-develop namin to aming lugar. Dahil nga ito aming mga gustong gawin sa buhay, yung pagsasaka. Ano, magtulungan kami sa ano, para ma-improve namin yung aming mga farm, para magkaroon ng sustainable na income, magbigay ng trabaho rin sa iba kung baka sakali namang swertehin, no? Pero dinadasal natin sa Diyos na magiging progressive yung ating pagpa-farming. So far sa ngayon ay okay naman. At ito nga, magtatanim tayo. Kaya pina-ano na natin to, pina-tractor. So yung tractor na yan, kasi 4 days to go, mag ano na, sabog tanim na. So ayan, nakita nyo guys, so ayan, may bumabaha dito. So kulang pa tong ano, kulang pa tong palalim ng sapa dito. Kasi hindi na palaliman dito.
So next time, pagka nagpahukay tayo ng ano dito, isabay na natin to. Plus pwedeng tambakan ng limestone dito para kasi magiging daan. Tapos ito, remain lang naman to. Ang mapuputo lang naman. Yan lang siguro yung kahoy na napakataas na yan, gawin natin tabla. Ayan. Yung mambog na yan, ayan. Napakataas yan. Yan lang siguro mapuputol natin. Ayan o. Mapakinabangan natin. Kasi ito naman yung makupa. So ayan. Tapos ito, meron tayong mga guayabano dito. So yung guayabano guys, nabubuhay sa tubig, no? Sa baha, nagsusurvive sila. Ayan, nakita nyo. So existing na to, nung pagkabili namin ng ano, meron ng mga guyabano dito. Ayan. Pero mas maganda talaga kung naka-elevate sila. So ayan na guys, yung ano pala, yung trial natin na pomelo. Yung ginawa nating bundo na yan. Pomelo yan. Ayan. So far buhay naman. Tapos binaha na yan. So binaha na rin siya. Pero hanggang dyan lang yata sa top ng ano, hill na yan. Hanggang dyan lang siya. Tapos yung pangalawa, ayan oh. Ayan, pangalawa yan. Tapos yung pangatlo, ayun, buhay din. So sa tingin ko mabubuhay. Buhay. Kasi dumaan sila ng baha eh. So may isa tayong rambutan na nabuhay. Tapos kakao. Meron tayong buhay na kakao, tatlo. So ang namatay, avocado. Yung isa na yan, avocado. Tapos yung pangalawa niya, avocado na yan. Pero wala nang dahon. Sure ako mamamatay na yan. Pero yung iba doon, buhay pa. Malayo lang. At saka malalim kasi, oh, hindi natin pwedeng puntahan. Ayan. Kaya dahan-dahan natin i-convert. So pag may daan na dito, ating ano. Tapos kakanalan natin dito. So gagaya natin yung technique ng Thailand. Meron tayong kanal para ma-drain to. Tapos pwede natin i-block-block. Yung naka-block yung ano, parang pot, ano tawag ito, bed, mga beds na ano, naka-block. Para ma-drain yung tubig. So yun ang ating ano, plan. Pero sa ano pa, next na taon ba siguro? Next year.
So at least meron tayong plano. So yung nara na yun sa gitna guys, yan, meron <laughs> itong tinanim dyan na ano rin, na dragon fruit, ewan ko kung mabubuhay. Ikinabit ko lang sa puno niya. Ayan. Tapos lagyan natin dito ng ano, native na itik. Kasi yung itik ko wala na, binenta ko na kasi mga hybrids yon. Maingay, ayaw ko. Gusto ko yung native lang kasi tahimik. Saka ano, katulad nito, nangingingain sila. Yung hybrid ayaw, puro feeds lang. <laughs> Bihira lang mag <laughs> kuan. So yun lang guys, no, puro tubig yung nakikita nyo. Kasi panay ulan. Ayan. Ayun. Yung aming tulay-tulay doon. Magiging bato na yan sa taong ito. Dahil meron na kaming kasunduan. At saka mag-improve na kami ng aming farm. Kasi malaki na yung kanilang ano doon sa dulo. Palm oil. Magsisimula ng magbunga. Kaya dapat makapasok na yung kanilang sasakyan dito para mas mabilis. Kaya no, nakita niyo yan, no? <laughs> Ang kagandahan lang dito guys kasi marami kaming kawayan din. Pwede gawing tulay. Yan, dito yung drain. Tapos, ayan, marami na yung water lilies kaya nagkaroon ng clog. Dapat ano yan, matanggal.